Anong ganap sa mundo ng showbiz? Certified fur mom ang aktres na si Alexa Ilacad, na todo ang pagmamahal sa kanyang alagang aso na si Blushy. Sa pagdiriwang ng ika-10 kaarawan ni Blushy, nagpa-photoshoot pa si Alexa upang ipakita kung gaano kahalaga sa kanya ang kanyang soul dog. Ayon pa sa aktres, itinuturing niyang anak si Blushy at ipinagmamalaki niya ang pagiging fur mommy. Everybody talks about their first love, but nobody talks about the soul dog you get in your teens that teaches you the true meaning of unconditional love. It's such a privilege to be your mommy and your safe space, Blushy. You are the best thing that's ever been mine. Ani Alexa sa kanyang Instagram post. Hindi pinalampas ni Alexa ang pagkakataon na gawing memorable ang espesyal na araw ng kanyang fur baby. Sa kanyang post, ipinaabot niya ang kanyang wagas na pagmamahal sa alaga. "I love you more than anything." Samantala, binati rin ng rumored boyfriend ni Alexa na si KD Estrada ang kaarawan ni Blushy. "Happy birthday, Blush, we love you." Hindi rin nagpahuli ang mga fans ni Alexa sa pagbati kay Blushy, na bumuhos ang sweet messages sa social media. Talagang proud fur mom si Alexa. Ano sa tingin mo? Dapat din bang gawing espesyal ang birthday ng ating mga alagang hayop?